Kumakain ba kayo nito, mga lods?
Shout out sa inyo mga lods. Anong tawag ng isdang ito sa inyo mga lods? Comment ka naman sa baba kung anong lugar nyo at anong tawag sa isdang ito dyan sa inyo. Siya nga po pala, out po muna tayo sa pag-tutorial ng editing. Ituturo ko muna sa inyo kung paano mag-adobo sa gata ng isdang ito. Tara, umpisa na natin. Dito mga lods, ang lulutuin po muna natin ay yung gata. Kapag kumukulo na po, saka ko po inilagay yung mga sahog tulad ng sibuyas, luya at bawang. Tapos po hayain lang po natin kumulo yan para po maluto ng husto yung gata natin. Maya-maya po konti, nilagyan ko na po ng pampalasa yan like magic, aji, paminta at konting asin. Then saka po natin isunod yung ating isda. Tapos po saka ko po nilagyan ng toyo yan. Then takpan lang po natin. Tapos po saka ko tinikman yung lasa kung goods na. Siyempre po dapat po may konting kulay yan. Nilagyan ko po ng dahon ng malunggay yan para may konting kulay. Nga po pala, nilagyan ko na po ng siling green yan dahil wala po akong siling pula kaya siling green na lang po ang nilagay ko para po may laban naman ng anghang. Then saka po natin takpan. Maya konti ay goods na yan. Goods na goods na yan mga lods. Ito na ang version ko ng biya na adobo sa gata. Ay inang, ang sarap!